Ayan, start na siya. So, umuulan ngayon dito. <laughs> Ayan. Naririnig niyo talaga yung patak ng ulan sa bubong. Maingay. Yung boses ko pagtiyagaan nyo na, pangit talaga siya. <laughs> So, ito na, lagi ako sa mid. Gano'n naman talaga ang mga mage. Sa mid lagi. Lagi lang palang mage ang gamit ko. Minsan nagtatry ako mag-tank, fighter. Pero mage talaga ako. Lalong, gusto ko lang talaga siya. Favorite hero ko si Vexana gamitin. Si Vexana kasi, ang dali-dali niyang gamitin na hero. Tapos, ang chill-chill niyang gamitin talaga. Sobra. Kaya gustong-gusto ko siya. Uy, baka akala niyo magaling ako mag-ML ah. Hindi talaga. Promise, pabuhat lang talaga ako. Lagi lang ako nadadala ng mga kakampi. Kung gusto niyo ako makagame, go lang. Basta ready kayo ah. Huwag niyo akong sisisihin. Tsaka dapat ready kayong mawala ng star talaga. <laughs> Umuwi nga pala muna ako. Kung kailan ako maglalaro, saka ako na lobat. Ay, nako. Ayan, nasa bot sila. Puntahan natin. Sana makaabot. <laughs> Ala, hindi na nakaabot. Punta na nga lang ako sa mid ulit. <laughs> Hala, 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 hala. Oh my God, oh my God. Hala. Hala, nahuli tuloy ako ni Silvanna. Nakakainis naman. Tinalunan ako. <laughs> Pinilit ko naman tumakas. Yun nga lang. Hindi na talaga kinaya.
Puntahan natin sila sa bot. Nagka-clash na sila dun. Wow, ang galing ni Moskov. Nakatakas. Hindi na naman ako nakaabot. <laughs> Ganun talaga. Yung dalawa ko kakampi nag-aaway na parang mga baliw. Ay nako, ayoko na mga ganun. Pwedeng laro-laro lang. Wala, lumalakas ang ulan. Diyan ba sa inyo, umuulan? Hala, hala, hala. Naiyo, ayan, buti na lang may kakampi nang dumating. Ano ba yan? Si Franco, hindi naman makahook. Makapunta nga muna sa mid. Ala, mukhang pupunta sila dito sa turtle. Abang-abang muna tayo dito. Push muna tayo dito sa mid. Ayan na. Akala naman ni Silvana, hindi ko siya nakita. Ayan, nakatakas ako sa kanya. <laughs> Gusto ko talagang i-push tong mid eh. Kanina pa. Nanggigigil na ako dito sa tore na to. <laughs> Hala. Hala, papunta na yung mage nila dito sa akin. Hala. Hala, dalawa sila. Oh my God. Wala. Talo talaga. Matets tuloy. Pinagtulungan ako. <laughs> Wala akong nagawa. Nakakainis. Nag-aaway na naman si dalawang kakampi. Hanip na yun. Nagsasagutan na, nagta-trash talkan. Hala, nasa turtle sila. Hala, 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 hinahabol ako. <laughs> Grabe yun ah. Muntikan na ako kung nagtuloy-tuloy ako sa turtle. Naku po. Dead na naman. Mukhang talo kami dito ah. Ang galing. Nagagaling yung mga kalaban namin. Sobra. Grabe. Wala, nag-aaway na naman silang dalawa. <laughs> Pwede maglaro na lang sila. Ano ba yan? Ang hirap maglaro pag ganyan may kakampi ka. Parang mga bata. Ayan ah. Wala, ano ba to si Franco? Hindi makahook. Ang kulit ni Franco. <laughs> Parang baliw. Ala. Buti nakahook pa siya. Diyos ko, ala, ala. Ala, ala. Ala. Sa likod lang ako, ala. Ano ba yan? Wala kami napatay? Wala.
Hala, abang-abang lang muna tayo dito. Hala, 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 papunta na sila dito. Oh, oh, hala. <laughs> Sakto yung SS ah. Nakachamba pa. <laughs> Ay, lamang talaga yung mga kalaban. Hirap. Hirap sa clash. Hala, sumusugod yung tank nila. Hala. Ang lakas, hala, hala, grabe. Hindi namin napatay, ang lakas. Hala. Talo kami sa clash ah. Hala, hala, hala. Tinalunan na naman ako. Ano ba yan? Nakakainis naman. Deads na naman. Mukhang talo talaga kami dito sa game na to. Ang hirap. Hirap sa clash. Grabe. Nasa top sila. Puntahan nga natin. Yung tank nila, oh. Sumusunod sa akin yung tank. Hala. Ayun, sakto. Ito nyo lang sakto. Sakto din yung SS. Ito na lang. Ay, ayun. Nanalo kami. Hala. No, no, no. <laughs> Ano, napatay namin sila sa clash. Ang galing. Hala. Push na to, guys. Makapag-push nga muna dito sa mid. Hindi pa pala nababasag to. Naglo-lord sila, oh. Maya na ako pupunta. Pupush ko muna tong dalawang tore.
Yun. Puntahan ko sila sa Lord. Tulungan ko. <laughs> Mukhang mananalo pa kami dito. Wow. Masaya naman. Nasa top silang lahat. Punta nga ako doon. Harang-harang naman ah. Hello, abang-abang. Ayun. Ayun. Ayun, nasakto yung SS. <laughs> Sakto yun. Ayun, napatay na namin yung iba. Ang galing. Ang galing nyo guys. Wow. Panalo na kami dito. Epic comeback. Push natin tong toring to. Yun. Panalo na kami. <laughs> Ang kulit ng mga minions. <laughs> Ayan, ano. Yun. Ay, ang saya naman. Panalo kami. <laughs> Akala ko talo kami.